Bueno mga bay, kumusta og maayong buntag mga higala, amigo, og sa atong mga amiga. Ilabi na usab diha sa atong mga suking tigpaminaw. Maayod masulom kanit alana para sa mga kaigsunan nako diha sa Bukidnon. Og uh, magandang umaga po sa ating lahat para sa atong mga kaigsunan nga Tagalog. Og maayong buntag para sa mga kabisayaan nato nga mga amigo og amiga. Aniya na sab kita karon sa atong tulamon, tulumanon matag Miyerkules. Dinhi sa Radyo Amigo Ako Tribo matag Miyerkules sa buntag gikan sa alas diyes padulong sa alas onse. Dinhi lang gyapon sa atong istasyon sa Radyo Amigo ninety-seven point three F M. Adlaw karon nga Miyerkules, petsa diyes sa bulan na sa Abril dos mil twenty-four. Sa ngalan sa tibok pwersa sa Radyo Amigo ninety-seven point three F M, kani si Kuya Jay, also known as Dato Panuliman sa amoang tribo. Mga uban kaninyo karong buntaga og alang sa paghisgot sa mga butang nga adunay kabahin sa kinabuhi nato nga mga tribo ani atong nasod. Live kita karon sa ato ang Radyo Amigo ninety-seven point three F M Facebook page. Ug madungog usab kita sa ninety-seven point seven D X P R F M sa Padada, Davao del Sur. Ubos sa pagdumala ni Boss Edgar Ligara. Og sayang kauban nga si Boss Edgar Libortera og kang uh, Ma'am Rosalina Arabejo og sa iyang mga kaubanan nga mga fans club sa Radyo Amigo. Pwede po ninyo ibutang da sa atong comment section or sa atong inbox ang mga kasamtangan nga gakahitabo sa inyong mga tribo diha sa inyong lugar, tungod kay dinhi sa atong programa sa Ako Tribo tanan ato ang uh, hisgutan. Tanan nga naay kalambigitan sa nagkalahi-lahi nga mga indigenous cultural community or indigenous people sa atong nasod, dinhi pwede nato hisgutan. Walang takabalog makudungog makita pa ba ta sa live, no? Kay murag naglag ang ato ang uh, naglag ang ato ang F B live diri sa ato ang computer. Ana na, nibalik na. Una ang tanan day mga suking tigpaminaw, maayong buntag diha sa ato ang N C I P Chairperson Jennifer uh, Sibuglas. Ingon man usab sa ato ang mga former uh, chairperson sa N C I P, uh, Sir Allen Arat Kapuyan og uh, Attorney Leonor T. Oralde Quintayo, ang ato ang mga former chairperson sa N C I P, no, nga atong mga idol. O ilab, ilabi na usab kang Attorney Rubena Dasay Lingating, maayong buntag kanimo diha, sir.
Og sa ato ang mga partner nga mga kasundaluhan, ilabi na diha sa tenth Infantry Dig- Agila Division, sa atong commander nga si Major General Alan Dihambala. Good morning, sir. Og sa iyang Assistant Division Commander nga si Brigadier General P V N Lameres. Ingon man usab sa ato ang uh, ten I D G seven uh, office nga gipanguluhan ni Colonel Osmalik Tayaban, og sa Division Public Affairs Office nga gidumalahan ni Major Mark Anthony Tito. Good morning kanimo, sir, og sa tanan nga mga personahe sa Division Public Affairs Office, labi na kang Sir Jam, Sir Marce, Sir Marcelino, kang Sir Sam, kang Kata, kang Pring, kang Leo, kang Louie og kang Marl. Maayong buntag kaninyo diha og sa tanan nga mga kasundaluhan da sa tenth Infantry Agila Division. Maayong buntag. Daghan kayong salamat sa pagmintinar sa kahusay og kalinaw, ilabi na diri sa Davao Region. Ingon man usab sa atong mga kaigsuonan nga mga kapulisan nga walay puas sa pagmintinar sa kahusay ug kalinaw. Og ingon man usab sa atoang uh, Executive Director sa Mindanao Indigenous Peoples Council of Elders and Leader, kang uh, Bawan Tagaingod Jake Lanes. Good morning, sir. Og kang Dato Joel Unad, kang Lipatuan Joel Unad, ang chairperson nato sa Mindanao Indigenous Peoples Council of Elders and Leaders. Og sa ato ang pinakagwapa nga Provincial I P M R sa Davao del Sur, at the same time ang Execom sa ato ang MIPSEL, Bae Norma Rivera. Ingon man usab kang Dato George Mandahay sa Marilog, kang Dato Luis Lambak sa Marilog gihapon, o kang Bae Alma Binayaw, akong mama sa Bukidnon. Belated happy birthday, mang. Og sa ato ang uh, Provincial I P M R sa Bukidnon kang uh, R V Lesis og kang Pulong Jaime Lantingan sa Sarangani Province. Ang ato mga lideres sa nagkalain-lain nga mga lugar tungod kay karong uh, ato ni silang uh, timbayaon tungod kay karong buntaga nay kalambigitan sa ila ang pagpaningkamot ang atong topiko. Ilabi na nga nagselebrar kita kagahapong adlaw mga suking tigpaminaw og uh, Araw ng Kagitingan. Siguro panahon pod para ato ang ma-recognize ang mga kabayanihan sa ato ang mga indigenous political structure leaders o ang mga leaders nga nagduso og nagprotekta sa ato ang katungod isip mga tribo og sa ato ang kultura. Ingon man usab kang Pulong Edmond na Pangilan. Pulong, maayong buntag diha, og kang uh, Dato Edmond Ugal sa Sultan Kudarat, og kang Bae Joy Mutya sa Initao, Misamis Oriental. Kang Dato Lito Omos diha sa pinakadol sa New Corella, ang ato ang tribal chieftain sa New Corella. Og kang sa iyang anak nga si Delphine Omos, ang Indigenous Peoples Mandatory Representative nato sa New Corella.
Og uh, kang uh, our very own kang matikadong Albert Kamana, ang I P M R nato diri sa Davao de Oro kung diin na ana diri ang ato ang istasyon sa Radyo Amigo ninety-seven point three F M. Ingon man usab kang Bai Connie Saturno, ang atong I P Mandatory Representative sa Naawan, Misamis Oriental. Bai, kumusta na ka Bai? Maayong buntag kanimo diha. Og kang Dato Alan Mandokita, ang ato ang uh, amigo gikan sa Gingoog, Misamis Oriental. Ingon man sab kang Dato Ismail Cabaro sa Iligan. Kang Timuay Langha Prio Olimpio Babi Lingating. Timuay Langha Prio Olimpio Babi Lingating. Kamusta na ka Sir Bob? Maayong buntag kanimo diha. Og kang Timuay Nanding uh, Muday sa Zamboanga City. So maayong buntag og sa tanan nga listeners ug viewers nato sa atong Facebook Live. Good morning, good morning kaninyo diha mga sulod, mga karumahan, mga duma ug mga kaigsuonan. Atong gitimbaya atong mga leaders tungod kay uh, konektado kana sa topiko nato karong buntaga. Diin tungod kay nagselebrar man kita mga suking tigpaminaw og uh, araw ng kagitingan, panahon na pod para ato ang uh, daygon diri sa ato ang sibihan sa Ako Tribo ang uh, kabayanihan sa ato ang mga I P leaders nga naningkamot para maprotektahan ug mapreserba ang ato ang kultura nga dili kini mawala. Gipaniguro nga masunod kini sa mga sumusunod nga henerasyon ug mapasa kini sa mga sumusunod nga leaders nga mga kabatan-onan. Ang mga leaders nga padayon nga nagprotekta sa atong mga teritoryo aron adunay maabtan ang mga musunuray or bisan katong wala pa na nga tao. So mo na siya nga kinang ato silang gitimbaya mga suking tigpaminaw. Mo na ang mga leaders nga nailhan nato nga naningkamot gyud para sa kadaghanan ug para sa iyang katawhan. Silang mga leaders nga padayon nga giprotektahan ang katawhan para dili magamit sa hiwi nga doktrina. Labi na diri sa Davao Region. Salot sa tanang mga leaders diri sa Davao Region nga diin nakadeklara gyud kita og insurgency free Davao Region. Kana tungod pod kana sa effort sa atong mga lideres nga diin na wa na pod ganahi. Gisumhan na sa katong mga niaging uh, kapanahunan nga diin ang ato ang mga ancestral domain ginahimo nga basing gerilya o ginahimo nga training ground. Salute sa inyo mga lideres diri sa Davao Region, sa atong mga chieftain, I P M R o sa atong mga indigenous political structure leaders nga naningkamot para mahimong insurgency free ang kaning ato ang lugar. Ah, syempre, naa po diha ang tabang sa kasundaluhan o sa national government. Ilabi na sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict.
Daghan kayong salamat, no? Sabay sa araw ng kagitingan. Sila ang mga lideres nga padayon nga nag-umol sa mga kabatanunan para mahimo nga mga ligdong nga mga leader sa umaabot nga kapanahunan. Aron masiguro nila nga ang uh, sumusunod, ang mga sumusunod nga mga kabatanunan magsubay paghihapon sa kung unsa po tong gipasunod sa ila ang ginikanan katong mga nauna pa nga mga leaders. Di ba mga kaigsunan? Importante gyud kaayo nga ato ang sundon, paminawon og uh, hatagan og bili ang wisdom nga anaa sa atong mga leaders. Bisan pa man tuod og kita ang mga batan-on naka-eskwela na, pero ang atong mga leaders sila ang gitawag nato nga balon sa kaalam. Sila ang fountain of wisdom nga diin kinahanglan pa nato makuha aron na atong mapadayon ang gisugdan nga pagpreserba sa kultura. Kung na-preserve nato atong uh, kultura mga suking tigpaminaw, pasabot ana ang atong mga kabatan-unan nagsunod sa ato ang uh, nagsunod ang nagsunod ta sa unsa man to ang gisugdan sa atong ginikanan. Tungod kay para sa ato ang mga tribo, gikan pa man sa ato ang gikan pa man sa tiyan sa ato ang ginikanan hantod sa pag-anak hantod sa kamatayon, uban-uban gyud nato na ang ato ang kultura. Mao na gyud na ang sistema nga naa sa ato ah, og dala-dala nato hantod sa kahanturan. Busa kita nga kabatanunan atong proteksyonan og tabangan og suportahan ang atong mga leader sa tribo. Gamiton nato atong mga kahibalo gikan sa eskwelahan, ang atong kahanas sa teknolohiya. Tungod kay kita maayo man naman kita sa mga technology karon, maayo ta mo computer, maayo ta mo cellphone, maayo ta mo gamit sa internet, maayo ta mo swipe sa Google. Google nga atong amigo. Nga diin mo man ginatong hanas. Nga dako kayo gikatabang sa ato ang mga apo. Atong kahanas sa teknolohiya og kaisog sa social media para mobarog sa atong kultura o tradisyon. Ang social media di lang nato gamiton pang pagwapo. Di lang pod nato siya gamiton para panghinambog. Ang social media atong gamiton para mahim mahimong mag-advocate para sa atong kultura og maghatag og pagtulunan sa uban nga mga kabatan-unan. Dili lang sa tribo. Mas labing maayo nga ma-educate po nato katong dili mga tribo nato nga mga kaigsuonan. Aron sila makahibalo po siya nga ingana din na siya. Aron malikaya nato ang uh, misunderstanding o katong maundang nato ang stereotyping nga pagpanaway sa ato ah. Pero kulang lang na siya sa pag uh, pag-edukar. Kung asa magaling mo naminaw karon mga suking tigpaminaw, pwede ninyo ibutang sa atong comment section o uh, pwede po ninyo ibutang kung unsa mo nga tribo para mag-greet dinhi sa ato ang programa.
Atong gamiton ang atong kaisog sa social media para mobarog sa atong uh, kultura og tradisyon. Labi na gyud sa pagprotekta sa atong yutang kabilin. Oh, muna siya pinakaimportante, mga suking tigpaminaw, no? Di nato pasagdan ang atong mga lideres nga sila lang ang mobarog para sa proteksyon, pagpalig-on sa ato ang ancestral domain. Ilabi na sa pag-implement sa eleven uh, building blocks diha sa sulod sa atong mga ancestral domain. Tungod kay uh, mga kapwa nako kabatanon, no? Our our indigenous political structure leaders need us. Gakinahanglan gid sila sa atoa. Kinahanglan nato i-level up ang atoang uh, responsibilidad isip mga batanon diha sa pagpreserba o pagprotekta sa atong teritoryo kaabay sa ato ang mga lideres. Kay bisan pag unsaon, kaabay man gyud ta nila. Dili man pwede nga mopalayo ta sa ila, dili man pwede nga mag-iya-iya ta. Tungod kay diha man ta nagdako, naa man dinha ang ato ang mga ginikanan, naa diha ang atong apuhan, naa diha atong mga lolo, atong mga lola ug atong mga kaperintihan. Dili pwede nga bisan aha man ta maabot, mga suking tigpaminaw, dili pwede nga dili gid ta mouli sa ato ang teritoryo. Muuli ug muuli gid ta. Busa karon pa lang maningkamot na ta nga mangita tag pamaagi nga makatabang sa ato ang mga kaubanan ug mga lideres nga sa tribo. Unsaon man nato na pag-level up para ni sa mga kabatanunan? Magtuon ta sa atong kultura. Yan na lang siya kasimple. Pangutan-a kinsa ang ato ang uh, unsay sulod sa atong mga genealogy, unsa ang history sa ato ang uh, teritoryo, kinsa atong mga kagikan, ug isulod na sa ato ang hunahuna og kasing-kasing. Labi na tong mga tudlo sa ato ang mga apo. Nga intawon di na gani halos moadto og sentro kay maglikay sa mga kahilayan. Kana sila paminawon ginato na siya. Dili pwede nga kulang ang ato ang pagkabatanon kung wala tay na istorya nga katigulangan. Mo gina siya, mga suking tigpaminaw, no? Ug ilabi na sa akong mga kaubanan diha nga batanon. Kulang ang atong pagkabatanon kung wala tay panahon sa pakighinabi kanila. Malipay man po na sila istoryahon god. Og pwede po ta mahimong tulay sa development sa atong komunidad. Tungod kay kita nga well-versed na sa gawa sa atong komunidad, kabalo sa teknolohiya, naa na tay nahibal-an sa four corners sa ato ang eskwelahan, kabalo na musulat, kabalo na makighinabi, di na maulaw. Himo tang tulay sa development sa atong komunidad.
Mokonekta sa mga stakeholders nga pwede makatabang sa atoa. Pwede ta makadala dito sa sulod sa ato ang ancestral domain og uh, mga development nga pwede pwede ba ka magtabang tag request og mga livelihood. Or i-organize na to atong community, labi na tong mga out of school youth na to. Atong mga out of school youth nga mga kabatanunan, ang mga single parents na to nga mga kabatanunan, ang mga P W D na to nga mga kabatanunan, atong pangitaag uh, pamaagi nga mahimo sila nga productive. Kani usa po ni siya ka challenge sa ato ang mga sangguniang kabataan nga mga lideres. Unsaon nato nga mahimong productive katong mga unproductive youth. Mahimo sila nga ilabi na tong wala mga nakaeskwela kay mo muna isa ka challenge po na sa atong mga sangguniang kabataan diya, no? Sa mga naminaw karon nga mga sangguniang, sangguniang kabataan members, nga mga leaders. It's a, it's a challenge for you, mga kaubanan nako nga atong himuon nga productive katong mga unproductive youth na. Dili kay dili kay katong ga eskwela lang, dili kay katong uh, magpa-basketball lang ta. Kung dili atong paningkamutan nga tanan sektor sa kabatan-onan mahatagan nato og pagtagad. Ilabi na tong out of school youth, mga single parents, o katong mga P W D nato nga mga kabatan-onan. Tungod kay constituent mangyapon na ninyo. So magtinabangay kita karon, labi na katong naa sa mga far-flung areas, sa atong mga I P community. Magtinabangay kita karon kauban ang mga I P leaders, mga I P mandatory representative og ang ilahang ang ilahang mga tribal councils. Og ang ilang mga kabatan-unan nga mga nakaeskwela na. Shout out po dahil sa akong mga kaubanan sa Mindanao Indigenous Peoples Youth Organization. Maayong buntag kaninyo diha. Kang Chari, kang Feby, kang Ana, kang Bonnie Dumandan, kang Christian, kang Joel, kang Awing, kang Asinada. Og shout out pod sa atong mga kaubanan diha sa Mindanao Quick Response Team sa Davao City. Kang Vilma Rose Coronel, kang uh, Winwin. Ay isa kay murag nalimtan akong uban. Kang Jack og kang Gilbert. Og sa uban pa nga mga staff nato diha sa Mindanao Quick Response Team, kang Jao. Maayong buntag kaninyo diha. Shout out diha kang Birds sa Tagum City og kang uh, Gracia. Ingon man usab kang Newbie Jean sa Tagum City, maayong buntag kaninyo diha. Sa Huban Family, Tutor Family, maayong buntag. Mo to mga kaigsuonan, no, balik ta.
Kinahanglan nga ang atong mga kabatanunan, labi na kay mga nakaeskwela na tantanan or mostly sa ato ah, na edukar na. Natay bisita mga suking tigpaminaw. Mostly sa ato ah, nakaeskwela na, dako na gyud tag matabang sa ato ang mga komunidad. Munang giawhag nato ang tanan nga mga kabatanunan nga pwedeng motabang sa ilang mga teritoryo o komunidad, atong tabangan ang ato ang mga lideres.